Masyado ako naging interesado ngayon sa shiso leaves. Ayon sa mga espesyalistang uh, scientist ay talagang napakaganda ng shiso leaves. Ito ay talagang nakakapagpalinis ng uh, laman loob ng liver, natatanggalan toxic, et cetera. At lalo ako naging interesado dahil nga ito ay tinatanggal nito ang sobrang glucose. So ano yung glucose? Yung matamis sa ating uh, katawan. So siyempre ito ay napakaganda sa uh, mga blood sugar. So guys, kung sino man yung may mga blood sugar dyan, talagang magiging interesado kayo dito sa shiso leaves. Itong shiso leaves ay uh, ginagamit sa mga sashimi, yung mga hilaw na isda. Yun yung malapad na bilugang dahon na napakaganda. So guys, ito ay bukod sa hindi na masarap talaga, talagang ayokong kainin ito dati. Ngayon guys, sa totoo lang, ito ngayon ang aking uh, iniinom sa umaga at sa gabing ako'y bago matulog. Ang pagpapakulo na ginagawa ko, iyaan kapag kumulo na, uh, pinapatay ko muna at mga ilang minuto ay aking papakuluan uli para alam ko na talagang katas na katas yung dahon niya. So sinasama ko na rin syempre yung tangkay dahil yung tangkay at uh, ang dahon ay magkapatid. So guys, talagang i-push nyo to at talagang napakaganda ayon sa mga scientificong doktor. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!